Good morning! Welcome back po sa aming channel. Today is a very exciting day kasi po ay off ng mga bata sa school. It's fall semester break and kami po ay mag-out of town. Saan tayo pupunta, Jairus?
We're going to Monterey.
Monterey Bay. Yes! So, nag-empake lang po kami. Si Mami nandun sa taas, nag-aayos-ayos pa ng mga gamit. And isasama namin kayo. Ayun si Mami!
Hi!
Ayun. Ready na kami. Yun. So how about Mami? You ready, Mami?
Ready na!
Ready na. Excited.
One, two, three, four. Oh! <laughs>
I can do that.
Let's go.
Okay.
You right, guys ready? Are you ready, Asha?
Yeah.
Okay, come on. Ready ka na, Jairus?
Yeah!
Ikaw, Asha, you ready?
Yeah.
Okay, let's go, Mami.
Yay!
Ready, ready na kami. Yahoo! Ang city ng Monterey ay nasa coastline sa gitnang bahagi ng California. It will take us about one hundred ninety-three kilometers o aabutin kami ng higit kumulang two hours driving mula sa aming bahay. Dito kami sa McDonald's. Stop over muna kami kasi nagugutom na yung mga bata. What's your order, Jairus?
Just French fries.
French fries. Ayun. So we still have about thirty minutes bago doon sa destination namin, pero hindi na makatagal tong mga bata kaya kain muna kami.
Mm.
My God, what happened to your cinnamon roll?
Guys, leave a comment down below if you would ever eat that without cream.
So pagkatapos namin kumain, napansin namin na mayroong grocery store sa tapat ng McDonald's. Kaya nag-decide kami na dumaan at mamili ng ilang pwede naming baunin sa hotel na pagkain at mga maiinom.
Ng tubig! We see water! Ayun oh. Grabe. Ganda.
Ang dami rin tao.
Beauty.
Ay, tao.
Beautiful.
Such a beauty.
Tagal na kami hindi nakakakita ng dagat. Ngayon na lang ulit.
Kaya siya, what you got?
Excited ba kayo, Jairus?
Yeah.
You wanna sleep? Okay, we're almost there, okay? But ano, pagod mo.
Lapit na tayo. La, ganda ng dagat!
Tubig!
Tubig, tubig! Kailangan namin ng tubig! Ayan ang tubig. Lapit na kami. Ito dito dito. Diretso na ako. Okay, lahat naman eh.
Ayan, dito na tayo sa Cannery Row. Ayan ang Monterey Canning Company. Nung araw. <laughs> Pero ngayon, mga shops na siya.
Ganda oh.
Ayan, ang daing tao.
Doon ata natin.
Guys, nakita nyo ba yan? Ayan, guys, dito kami mag-check-in.
Ah, diba?
Finally, arrived. Hi guys, so nandito na kami sa hotel. Uh, si Roland pumasok sa loob, mag-check-in siya. Daing tao. Yan, si Daddy nagbubuhat. Daming dala, buong bahay.
Dito na kami.
Hoy Daddy, bigat?
Okay lang. Good job! Galing ni Baby Asha.
Oh, there. Yay, we see it.
Yay!
Wow. A mirror.
Dito na po kami sa kwarto namin for the next two nights. Pasok nyo, meron pa silang pa-wine. Ayun.
Do you have a view?
Ah, the sun.
Nothing. Get a view of the garage.
Um, Daddy, this is the bathroom, a big
Ito.
Okay.
bathroom, bigger than ours. I'm just kidding. No. So we have a bunch of free towels. We have that green stuff. I have no idea what that is.
Ah, so cold.
A trash can. I have no idea what that is. We got the best thing in the world, the toilet.
Yes.
We got the shower.
<laughs>
We got the toilet paper. We got a picture. Daddy, come. Then we have the closet.
You do. Okay.
We have three bathrobes. We have this thing used to, I don't know. And we have this thing, and then we have an umbrella.
Uh-huh.
And that's basically all there is, except for that power box right there.
Okay. <laughs> Salamat sa tour, guys. Dinner time na po. Ito na kami. Meron kaming baon. We're having so much fun right now, guys.
Yeah.
Pakita ko sa inyo kung ano yung aming kakainin ngayon.
I need rice.
Ito'y ano, yung ampalaya na may tofu at liempo.
Yeah. Tofu, pork belly, tsaka egg.
Yan. Aha, pork belly. Ito yung ampalaya nga pala na nasa backyard namin. So, ani namin yan. Kaya talaga napakinabangan ng husto. Tapos bumili lang kami ng manok kanina sa Safeway para sa mga bata.
Make it.
Yan. So, kakain muna kami. Um, mamaya maliligo. Manonood kami ng movies. Dito lang muna kami sa kwarto ngayong first day namin kasi eh, medyo madilim na sa labas tsaka malamig. Kaya yun, chill-chill lang kami dito sa kwarto. Nakita tayo ulit mamaya kung hindi pa may end tong vlog namin for today. Say bye muna, bye muna habang tayo kumakain.
Bye-bye.
See you later.
See you later.
Morning po, kagigising lang ho namin. Uh, medyo napuyat kami kagabi, kaya ten o'clock na kami nagising ngayon. <laughs> So, nag-ready lang kami ngayon, magbe-breakfast kami. Napakaganda ng weather sa labas kaya maglalakad-lakad kami tapos maghahanap ng makakainan.
Okay, one, two, three, go.
<laughs> Oh no, I win! No!
Ay, ang galing ni Asha. Unahan si Kuya. Okay, are we guys ready?
Yeah, let's go.
Yon! Lalabas na kami.
Let's go, Asha.
So guys, dito na kami sa
Fish hopper.
Fish Hopper. Malapit lang siya sa hotel namin. So, mga five minutes walk lang. Maganda kasi wala masyadong tao, kami lang. Kasi weekdays ngayon eh. Ano ba ngayon? Today, Monday. So, hinintay lang namin yung order namin. Ayun sila. Say hi, Jairus. Yan.
So, late breakfast.
Gutom na gutom na kami, pati mga bata. Ano na, alas onse na, hindi pa kami kumakain. Yan ang aming view dito sa aming upuan sa restaurant.
Thank you.
Alright, thank you. Alright, thanks.
Mm, harap.
Subukan ni Jairus kung masarap.
Yeah, Asha, look at me.
Mm.
Masarap, ah, Jairus?
Masarap?
I should have blown it.
Ha?
<laughs> I, I should have blown it, but it's good. It's really good.
It's hot.
Umorder din po kami ng broiled sardines. Yan. Kita lang po namin yan doon kila, ano eh, kay Bea Alonzo, no, nagpunta sila sa U S ni Dominic Roque. In-order nila kaya naintriga lang kami. Kaya titikman namin kung masarap talaga.
Okay. Oh, you don't want it.
I don't want any more.
Sarap?
Talaga naman.
Kain po tayo.
So guys, just a little bit history about Monterey, California. Noong early nineteen hundreds, ang City of Monterey ay tinaguriang Sardines Capital of the World. Dahil noong mga time na yon, napakarami daw na sardinas ang nahuhuli dito sa karagatan ng Monterey City. At karamihan sa mga building structures dito na nakikita nyo ay puro pabrika ng latahan ng sardinas.
Pero nung around nineteen fifties, nag-decline at nawala yung mga nahuhuling sardinas dito. Kaya maraming tiga Monterey noon ang nawala ng trabaho at yung mga factory ng latahan ay hindi na napakinabangan. Then later on, kinonvert na yung mga building na to at ginawa nilang restaurants, shops, at ngayon naging tourist attraction na siya dito. Ito po yung rebulto ni Kalisa Moore.
Moore, the queen of Cannery Row.
Yan, si Kalisa Moore. Siya ang queen ng Cannery Row. So, siya ang reyna dito sa lugar na to. <laughs> So, namatay lang siya recently, oh. two thousand nine. Ayan, oh. So, not, ano, not too long ago, ten years ago. Wow. Okay. Siya palang reyna. Good to know. Good to know. Meron palang reyna dito. So guys, bali lahat ng nakikita nyong building dyan sa paligid na yan, yan yung mga pabrika ng latahan ng mga sardinas noon. Kaya siya tinawag na Cannery Row kasi yung buong row na yan o yung buong halera ng street na to ay puro latahan ng sardinas. So hanggang dito na lang po itong part one ng video na to. Sana nag-enjoy kayo, naaliw, napasaya, at may natutunan kayo sa vlog na to. And if you do, please give us a thumbs up and please leave us a comment. At kung bago po kayo sa aming channel, please consider subscribing and we'll see you on our next vlog. Thank you po!